Sa ating kwentong now trending, patok po ngayon sa social media ang isang influencer na ang madalas na content ay tungkol sa motherhood, gaya ng partner ko ngayon na isang nanay na at iba't ibang paniniwala. Yan ang sentro ng trending scoop ni Floyd Brents.
Gising na pala ang anak sa mayaman.
Now trending ang mom serye na ito ni Dorinel Ramos, thirty years old, mula Cavite, kung saan tampok ang iba't ibang eksena at kaganapan sa pagiging nanay ang kanyang online content.
Mabuti nagising pa kayo. Tanghali na naman ang bangon ninyo. Ay nababad na naman ang mga mata ninyo. Kakasinto ninyo. Pakaswerte talaga ng mga
Ma, pwede hingi muna ako ng pera, may bibilihin lang ako na ano.
Eh pinatago kayo sa akin, senyora.
Sa kanyang unang video, point of view o P O V ng isang anak na humihingi ng pera ang eksena.
Ano daw ibibigay ko sa'yo? Kiti! Makahingi kayo ng pera, parang may mga pinapatago kayo sa akin. Hayaan mo, magbubunot muna ako ng lublob ko.
At ito pa, eksena naman ni Dorinel kapag
Ibibigay
Puro ganyan ang estilo niyan, Dorinel, mahilig masyado maglakad.
tutok sa panonood ng teleserye. Gigil video na daig pa ang direktor ang eksena.
Kaladkarin ka rin, alam mo kung ganyan ang estilo niyan. Paano hindi maaabutan yan sa mga kalaban ngayon na ganyan ang estilo niya? Hindi daw niya type o, pero magpa-cute-cute masyado. Eh!
Pinagkaguluhan din ang eksena niya na daig pa ang weather forecast ng Pag-asa. Relate ka ba? Sino sa mga karakter na yan ang sumasalamin ng mamshi mo? Ang kaniyang trending videos pumalo na sa five point four million views at patuloy pang tumataas.
Wala ka talagang alam, Dorinel. Ganyan kapag may kinakasal na engkanto, Dorinel. Tulo.
Floyd Brands para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.